Xian Lim, dumipensa mula sa mga false accusations kaugnay sa hiwalayan nila ni Kim. Sa kabila nga ng malungkot nilang hiwalayan ng kanyang dating girlfriend na si Kim Chiu, ay hindi maiwasang malagay si Xian sa mga maling akusasyon kaugnay ng hiwalayan nila noon ni Kim. Matatandaang tumagal din ng twelve years ang relasyon nina Kim at Xian at hindi talaga lubusang matanggap ito lalo na ng kanilang mga tagahanga. Ilang araw bago magpasko noong nakaraang taon na sinasabing pareho nilang napagdesisyonan na tapusin na ang kanilang relasyon, aniya pa, "It was our mutual decision to transition our relationship into what we hope to be lifelong friendship." Samantala, ngayon nga ay muling nagsalita ang aktor na si Xian Lim at dinepensahan ang sarili mula sa mga maling impormasyon na kumakalat kaugnay ng hiwalayan nila noon ni Kim Chiu. Muling nagsalita ang aktor at direktor na si Xian Lim hinggil sa hiwalayan nila ng dating kasintahan na si Kim Chiu. Sa pinakabagong panayam sa kanya ni Nelson Canlas sa aktor, naglabas ng hinanaing si Xian Lim kaugnay nga sa di umano'y false accusations na ibinabato sa kanya ng mga netizens. Ayon sa aktor, hindi na dapat iisa-isahin pa ang mga bagay, kung sino ang nagkulang sa kanila ni Kim, at kung bakit humantong sa hiwalayan ang kanilang relasyon. Batid niya rin umano na marami ang nasaktan sa breakup nila noon ni Kim, dahil nakakabit sa relasyon nila ng aktres ang pangakong forever. Ganun pa man, hindi niya umano deserve ang mga false accusations at mga kasinungalingan. Sana daw kung titirahin siya, huwag nang isali pa ang kanyang pamilya. Saad ng aktor, "Hindi na namin kailangan pang isa-isahin kung sino ang nagkulang, because it's just like any other relationship, this was open to the public, it came from us directly, why we decided to go our separate ways. Of course, I know the supporters that we've built for the past twelve years, we became a part of their lives na. I know they're hurting, because naghiwalay kami, because there is that promise of forever. I understand that they're going through pain, but I do not deserve the false accusations, the lies being spread. Ako na po yung tirahin nila but not my family," ani Xian.